Ano? Busy-busy na po si Rheina nagbibilang ng pera niya. Oh. Rheina, magkano yan?
Sa libo.
Patingin. Patingin daw. Natanggal mo na lahat.
Hmm.
Ay, wow! Patingin. Anong gagawin mo dyan?
Wala.
Saan mo nilalagay?
Sa pitaka lang.
Asan? Baka sobra na sa pitaka mo, bigay mo sa akin, ha? Ha? Hoy!
Ha?
Pag sobra na sa pitaka mo, bigay mo naman sa akin, ha?
Ito lang sa akin, no?
Ayan lang sa iyo.
Oo.
E tapos nasan pang idadagdag mo?
Ba magbayad mo na kaya ito sa akin.
Oo, sa'yo na yan.
Sa akin nga talaga.
Mm.
Ay, meron.
Ibangko mo kaya yan?
Eh, ito na lang mama sa akin, no? Ito na lang sa akin, fifty lang.
Ano? Ibangko mo yan.
Meron din sa taas, ma. Meron dalawa.
O ibabangko.
Ibabang ko mo isa, yung gamot.
Ayaw nga, ano.
Yung gamot yun.
Pambiling gamot?
Yung pambili ng gamot. Yung ibang ko mo.
Marunong na talaga ikaw, ano?
Pag kumuha ka ng pera, pambangko mo yun.
Hmm. Ta- Tapos yung iba.
Ang saan yung isa, dalawa doon. Eh, oh.
Pambangko yung iba.
Oo.
Yung iba.
Gamot, pili ng ulam sa bahay.
Aba, daming alam ah.
Gamot mo. Ay, gamot ko. Bili sa bahay. Tapos ibang ko mo isa. Tapos bumili ka gamot.
Hmm.
Sukli pa yung five hundred.
D X N, di ka bibili.
Siyang pera na ako doon sa iyo ah.
Bibili nga tayo.
Oo nga, panggamot ko. Bibili ako panggamot.
Mm. Sige.
Nakakalit ako nanalo dun. Ulit na.
Ha?
Ako nanalo.
Bakit marami, may bouquet ka?
Okay.
Bakit may pe- money bouquet ka?
Panalo ako sa ano, sa bigay ng bouquet.
Saan?
Panalo ako ng malib. Buhay ng bouquet.
Tapos mo na?
Oo. Tapos ko na, pabigay ng bouquet.
Tapos na pala po. Yan talaga yung pagkakaiba ni Rheina. Alam mo ba, Rheina? La, upo ka dito, may sasabihin ako sa'yo. Alam mo ba, last birthday mo, wala kang pakialam sa, oo, sa bouquet.
Okay? Gusto ko makuha ng bouquet eh.
Ngayon, may pakialam ka na, no?
Oo.
At siya na, ikaw na lang, ikaw na talaga yung nagtabi, ano?
Oo.
Nasaan?
Ito.
Tingin. Yan po talaga yung napakalaking pagbabago ni Rheina. Dati, wala yung pakialam dyan. Kasi hindi man niya nagsasalita dati. Diba? Walang pakialam sa money big bouquet. O ngayon, na-appreciate na niya.
Ito ah.
O. Tinabi na po niya.
Ito ah.
Mag-thank you ka muna sa nagbigay niya. Sor.
Thank you. Salamat po yung sponsor sa binigay niyo sa akin tulong. Bibili na po ako nito. Salamat po sa lahat ng tulong sa suporta. Hanggang po po to.
Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye po.
I love you pa.
Love you so much.